Po.
Pag pagkakaroon ka pa rin ng, would you still consider doing a series?
Opo. Opo naman.
Kasi that's what we miss.
Yes, man, I also miss acting na nakaka... Hindi naman siguro mawawala na sa sistema ko yung pag-arte. Pero siguro nga lang po dahil ang tagal kong nagpahinga, tagal kong nawala, andun yung kaba kung ano yung material na dapat kong piliin. Pero ang A B S hindi naman nagkulang sa akin ng pag-offer ko anong teleserye ang pwede nilang ibigay sa akin. Um, kung meron mang masyadong mada-, matagal na pagitan, maliban sa nag-maternity leave ako, masyado po kasi akong kabado kung ano bang ang ihahatag ko na teleserye. Of course, I want to give something really worth waiting for kasi ang tagal kong nawala. Gusto ko nga sana yung medyo light na drama na kasi para masaya lang. Hindi sa labanan ng teleserye ngayon na napapanood ko, hindi na kaya ng powers ko man na yung ganyang aktingan na para mapapatid na yung isang litid ko sa mga ganyang puyatan. Pero gusto mo happy. Gusto mo to give inspiration and aspiration. Yun naman na yung goal ko ngayon talaga is kung gagawa ko ng isang teleserye, sana may advocacy, it should be inspirational, it should be aspirational. Hindi siya yung mabigat sa dibdib, yung masaya. Naghihintay lang po ako. At saka siguro, work in progress pa rin kasi itong construction ng katawan ko. So, pagka nasa talagang fighting form na po ako, at pwede ko nang iwanan ng husto yung mga inakay ko, okay na. Pwede na po.
Ano, would you allow